Magandang araw po sa aking mga kababayang Luzon, Visayas, Mindanao, pati po yung mga nasa ibayong dagat na O F W, mga Kristiyano, sa mga kapatid natin Muslim, assalamualaikum, welcome po sa channel ko. At salamat po sa mga sumusuporta sa amin, lalo na po sa pinaglalaban namin tungkol kay Mister Robert Sanchez Española, ang tunay na signatory single owner. Wala na pong iba, siya po si King A S M zero one na matagal na pong hinahanap, ngunit hindi lang tinutulungan nating gobyerno. Lahat pong nilalapitan namin ay talagang pinagkakait sa kanya. Alam niyo mga kababayan, ito kasing gobyerno natin, sobra pong na, napakasinungaling nitong mga nakapwesto sa atin. Namumuhay tayo sa kasinungalingan, lalo po ito ngayong inupo natin na si B B M. Alam niyo, mga sa thirty-one million, ako po hindi niyong kalaban. Marami na rin po akong nakasagupan, nakausap ng mga kagaya nyo rin na umaasa. Katulad nyo rin po ako na umaasa ng pagbabago sa bansa natin. Naway manumbalik at umasenso muli para maibalik ang respeto sa atin ng ibang lahi. Ngunit itong nangyayari sa atin ay pawang kasinungalingan. Alam nyo, masakit isipin pero sa aking, uh, opinion po, maswerte lang kung makatapos ng termino itong presidente natin ngayon. Alam nyo kung bakit? Hindi na po tatantanan yan. Siya po ay bistado na ng kanyang mga kaalyado. Kung sino siya at ano kanyang ginawa. Alam nyo, sa totoo lang, yung pagkakaupo ni P B B M, yan po talagang, eh, pinlano po talaga nila yan. Yan po ay pinagpilitan nilang maiupo dahil ang inaasahan nila, maski yung thirty-one million eh, yun ang inaasahan dahil nangangampanya, di ba? Laging, ah, Marcos Gold, Marcos Gold, bubuksan na, bubuksan na. O di ba? Marami mga vlogger na sinasabing kada bibisita sa ibang bansa, ayan, bubuksan na yung account para maumasenso na. Ano nangyari? Sa pitong biyahe po nila, zero po talaga yan. Alam niyo kung bakit ko nasasabi to? Pa-, pasintabi po ah. Medyo meron po tayong kaalaman tungkol sa, sa katotohanan. Kaya nasasabi ko to base sa nangyayari. Sino ba yung mga nakasama ni Bongbong Marcos nung bumiyahe? Yan po yung mga trustee, mga anak ng trustee, at mga katropa nila. Puro mga negosyante ang nasa likod. So dinala yan si B B M, sumama sila doon, akala makaka-withdraw na sila. Akala mabubuksan na yung account na matagal nang inaasam ng lahat ng Pilipino. Para po sana sa sambayanan ng Pilipino at ultimo yung mga trustee, yun din ang inaasam nila. Ngunit ano nangyari? Zero po sila. Walang pumapasok dito sa ating mga investor. Bakit? Ay kilala nila. Alam nila. At marami na rin problema ang hindi lang po sa bansa natin, buong mundo po ngayon may problema. Alam niyo kung bakit?
Talaga pong itinakda na ito. Kailangan lang magising tayo mga Pilipino, makiisa sa nilalaban namin. At itong gobyerno sana po ay makipagtulungan na kayo. Ako po'y nananawagan kay Mister Presidente Bongbong Marcos. Boss, hanggat mayroon ka pang uh, panahon, huwag mong ubusin ang swerte mo. Unti-unti na po kayong napupusoy. Alam niyo po ang sinasabi ko. Kung talagang pangarap nyo, may pagpatuloy ang plano, ang ginawa ng, uh, ni dating Pangulong Ferdinand Marcos nung araw. May magagawa po kayo. Kung gugustuhin ninyo, kung mahal nyo talagang bayan at nangangako kayo na may balik lahat ito, yan ang pangarap nyo po, matutupad po yan. Kung kayo po ay uh, makikipag-usap na, ipatawag nyo na po si Mister Robert Sanchez Española. Kilala mo nyo po ito. Huwag niyong pagsinungalingan. Alam nyo kung sino si Mister Robert Española. Siya po si King A S M zero one. Siya po ang napagbilinan ng lahat ng kayamanan kung anong mayroon sa Pilipinas. Yan po yung magbubukas doon sa diniposito ni dating Pangulong Ferdinand Marcos kasama si Tallano noong nineteen fifty hanggang year two thousand. Yan yung hinahabol nyo. Pero hindi nyo mabuksan dahil ang katotohanan, hindi kayo ang napag-iwanan. Huwag na sana kayo magsinungaling. Huwag nyo nang ipagpilitan. Huwag na po kayong makipagsapalaran dyan sa mga nasa paligid nyo. Dahil alam nyo isinugal nyo na. Lumakad na kayo. Ang huli nyong lakad sa Switzerland, Union Bank, ano nangyari? Wala rin po, di ba? So alam na nila na wala kang magagawa. Kaya mga kababayan, itong presidente natin, hindi po nila tatantanan hanggat hindi yan matanggal dyan. Tayo po ay makiisa, makiramdam, matuto tayong magbasa ng nangyayari sa, sa ating kapaligiran, lalo sa gobyerno. Ako po ay nagmama, nagmamakaawa sa iyo, Mister Presidente. May oras ka pa, huwag niyong ubusin ang swerte ninyo. Siguro naman sapat-sapat na yung mga naipon nyo. Bigyan nyo naman kaabagan ang ating bayan para po matupad ang pangarap ninyo. Ipatawag nyo na po si Mister Robert Española. Kung ayaw nyo na may patawag, kayo rin po ang pumunta sa Merville. Alam nyo po yung Merville. Diyan po sa General Santos, sa, sa Polomolok. Pumupunta ko kayo dyan. Pwede ko kayo makipagkita doon. Para po sa ikakabuti ng lahat. Si Mister Española, mga kababayan, matagal na pong lumapit sa gobyerno para makipagtulungan. Handa po siyang kalimutan kung ano man yung pait na dinanas niya mula pagkabata hanggang ngayon.
fifty years old na po siya. Yan na po yung fifty years na kontrata na dapat yung interest ng dineposito ng kanyang lolo at ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ay mapakinabangan ng bayan. Yang mga sinasabi nilang project, agriculture, lahat po yan, nakahanda na po yan, pati mga proyektong pang uh, mga building-building na yan, pag-develop ng bansa, nandun po yan sa The Last Will. Nakahanda na po yan, may budget po yan. Ang gagawin lang po sana ng gobyerno, kung si Bongbong ang tagapagmana, ang gagawin lang sana niya, pupunta siya doon, magpapakilala siya para ma-withdraw to. Eh ginawa naman niya eh, pero walang nangyari dahil hindi po siya ang taong pinag-iwanan. Ang napag-iwanan po ni Mister Tallano o ni Don Teofisto Española, natural yung kanyang sariling apo, kamag-anak niya. Dahil si dating Pangulong Ferdinand Marcos po, yan po ay legal counsel. Kasama lang yan sa lahat ng pag, uh, pagdeposito, yung plano sa ating bansa. Ang problema, inaadlangan ng mga trustee. Alam po nila yan, kaya ko nananawagan kay P B B M, hindi niyo po kalaban. Kung mahal niyo po at naawa kayo sa ating mga Pilipino, bigyan niyo naman po ng pansin ito. Oras na po, huwag niyong tapusin, huwag niyo pong ubusin ang swerte ninyo dahil malapit-lapit na po yan. Huwag na po kayong sumama doon sa mga katiwala, sa mga negosyanteng nasa paligid nyo. Alam nyo na po na wala na kayong magagawa. Huwag po kayong mabuhay sa kasinungalingan. Alam nyo mga kababayan, itong kayamanang itong sinetap ni Don Teofisto at ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, hindi lang po Pilipinas ang makikinabang dito. Buong mundo po ang mga dapat makinabang dito. Napakaswerte lang natin dahil seventy percent ng kinikita nun sa bansa natin mapupunta para sa lahat ng Pilipino. People, uh, P- Philippine, uh, people of the Philippine Island po ang nakasaad dun sa The Last Will and Testament. Ang problema, pinagsisinungalingan nila. Kaya ako po sa inyo, Mister uh, Presidente Bongbong Marcos, ay bay, matakot po kayo. Huwag lang ho kayo matakot sa thirty-one million kapag nalaman nilang katotohanan. Buong mundo po ay isusumpa kayo pag nalaman nila ito. Sa totoo lang, marami na nakakaalam na hindi po talaga kayo ang signatory, kaya hindi po mabuksan yan. Ang buong mundo po nagsasuffer ang ekonomiya dahil sa kasulatan, dahil sa order ni King A S M zero one na i-temporary freeze po. Sa mga nakikinig sa akin, maski sa O F W, Maski po kayo makapagsalita dyan sa bansa na pupuntahan nyo, kung saan man kayo naroon ngayon, nakakaramdam sila, nakakaranas sila ng uh, problema sa ekonomiya. Dahil po sa order ni Mister Robert Sanchez Española, temporary freeze, walang makakautang sa World Bank. Sino man, especially in Pilipinas. Kaya ako'y nananawagan sa inyo, hindi nyo po ako kalaban. Panawagan po is thirty-one million. Kung gusto nyo po mangyari, maganap ang pinapangarap natin, kalampagin nyo si Bongbong Marcos dahil wala siyang magagawa. Kung gusto niya maganap yun, wala siyang gagawin kundi lumapit kay Mister Robert Sanchez Española, ipatawag niya, makipag-usap siya. Si Mister Robert Española po handang makipagtulungan sa gobyerno mula pa noong nilakad niya ito. Marami siyang nilapitan pero pinagkakait nila kay Mister Española ang katotohanan at lalo na sa ating bansang Pilipinas. Gustong gusto nila naghihirap. Tayo pinag, pinaglalaruan lang nila. Magising na tayo. So magandang araw mga kababayan.